Na nandito ng kulay. Ito maganda ang screenshot nyo. Dan sa follow. Meron daw. Ayun, no? Mga Paps, mas mura. So kung tingnan nyo mabuti.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe, yun oh! Yan, welcome back muli sa ating YouTube channel mga Paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe na yan. So welcome back finally dito sa ating uh, aviary. No? So parang nasa twenty-one days yata tayo walang upload. Eh dahil nga nagbakasyon tayo sa uh, Siargao, Surigao mga Paps. As dinalaw din natin yung pinapagawa nating bahay ng Uh, para mag, uh, malaman din natin kung ano yung update, no? Dahil nga medyo natenga yung bahay doon na busy tayo dito sa Manila. No? So kararating lang natin and alam ko na na-miss nyo <laughs> yung vlog natin mga Paps. Ang dami nag-message sa atin kung ano na nangyari sa atin. No? So yun nga, nagbakasyon. And ano ba yung mga ibon na meron tayo ngayon. So marami tayong ibon ngayon mga Paps na ibibigay ng mura sa inyo mga Paps. No? So dating gawi, no, sa mga bago pa lang dito, hindi alam yung kung paano yung gagawin mga Paps. Tututukan ko ng camera yung mga cage. Alright? Then screenshot nyo and send nyo lang sa akin sa Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary mga Paps. Or you may text or call me zero nine five three one three six four four six two. No, sobrang ganda mga Paps. Meron tayong mga visual na ipapakita sa inyo. Pag sinabing visual, ulitin ko, one hundred percent. For example, Red Factor visual, Red Factor. No, pag sinabing possible nun, yung anak o yung kapatid nun na nag-split. Pero walang split sa Red Factor mga Paps ha. Binibigyan ko lang kayo ng idea. Sa Dun Fallow naman, pag sinabing visual, pula mata, burgundy red, o kulay gulaman yung mata nun. No? Tapos yung anak nun, pag hindi visual, is split. fifty to seventy-five percent. Tapos yung anak ng split, pag hindi nag-visual, ang tawag possible is split. No? Ang dugo nun ay twenty-five to fifty percent. No? So I hope you understand mga Paps. No? For illustration, para mas maintindihan nyo, sa tao, yung, di ba si Ann Curtis, yung airpat niya ay uh, Australiano puro. one hundred percent visual ang tawag doon. Tapos yung nanay niya one hundred percent naman na Pinay puro. Visual ang tawag sa kanila. Ngayon, nag, nag-asawa, nag-anak sila, yung tatay tsaka nanay niya ang inanak si Ann Curtis. So ang tawag kay Ann Curtis ay Filipino-Australian. No? So hindi na siya purong Pinay, hindi siya purong Australian. So anong tawag doon ay split. No, split, tandaan nyo ha, para may illustration kayo. Ngayon si Ann Curtis ay nag-anak, nag-asawa, nag-anak. Ang tawag sa, sa anak ni Ann Curtis, si Dahlia, ang pangalan ng batang yon, ay possible split. No, yung iba possible lang, yung iba possible split. Doon, bakit possible split? May split ka pang nalalaman. Kasi galing yun sa back-to-back na split.
No, so I hope you understand mga paps. Ganun lang kasimple, wag na natin gawing komplikado yung mga terminologies, no? At least, no, na i, uh, illustrate natin sa inyo ang pinakamadaling uh, intindihin mga paps. No, kung hindi nyo maintindihan, isulat nyo, pag-aralan nyo. Sobrang dali lang as in. No, so ngayon, at kung bago pa lang dito, wag mo kalimutan na mag-like, click mo na rin yung notification bell para updated ka sa i-upload nating bagong videos. At syempre, mag-subscribe ka kung di ka pa nakakapag-subscribe. So alam ko, excited ka na. No, dahil, teka lang, ang init pala dito sa taas. Nanibago ako. No, so yala, let's go! No, so kung napapansin niyo pala mga paps, wala na yung, na yung stand, no? Yung sinasabi ko nga sa inyo, kung bakit wala yung stand pati cages, no, pinaano ko na yan kay Sir Arthur, no, pinalahatan ko yan. Sobrang mura, tuwang-tuwa, jackpot talaga silang mag-asawa mga paps. No, wala oh, kita nyo wala. No, tapos eto, nagtira lang ako ng konting ibon. Ito mga ibon natin mga paps, ay sa atin to, linyada natin to. Ngayon, i-out natin sila. No, so ito yon, yung mga pangmalakasan natin na bago mga paps. Ito, nagtira ako, magagawa kasi uli ng setup dito mga paps. Tulad ng sinabi ko before. Yan, magagawa tayo ng setup, kaya pakatutukan niya yan para maiba naman. No? So, ito, unahin na natin to. Marami naghanap na ito na Project Red Factor. No, jackpot kayo dito. Bakit? Kasi ito ay mga uh, anak to ng Visual Red Factor tsaka uh, isang possible Red Factor mga paps. At ang malupit nito, etong lima na to ay possible cock. No? Hindi ito naka-D N A kasi pag pina-D N A, mas mahal ko na may bebenta. Syempre, hindi naman uh, mura ng magpa-D N A niya mga, mga paps, four hundred. Pero not necessary na pag sinabing ay four hundred lang mga paps. Hindi mga paps, kasi tandaan nyo, ang ibon, once na naka-D N A, mas mahal yung presyo. Kaya jackpot tayo dito mga paps sa Project Red Factor uh, na to. Dahil itong lima na to ay apat, apat ang possible cock at isang possible hen. No, so kunin nyo na to mga paps. Ang dami naghanap sa akin ng Project Red Factor. Huwag nyo nang tagalan. Nandito na. Kunin nyo na mga paps. Mabilis lang ito maubos. <laughs> Lalo, lalo na na-i-vlog na natin ngayon. Marami nag-aantay. No? So kunin nyo na to. Mura ko lang bibilin, especially paglahatan. Mas mura natin ibibigay. Alright, no? So ito naman. Ito yung, uh, ito, tatlong ano to, visual na Dun Fallow. Meron tayong Uh, Vayo. Pero sabi nung isang kakilala ko, mukhang mauve eh. Kasi nagba-violet siya tsaka mauve mga paps sa totoo lang. No, so pwede natin tawagin uh, mauve or vayo yan. <laughs> No, ito mala, maala agila na Dun Fallow. No, tapos meron din tayong Parblo. Ayun, Parblo, yung dilaw yung ulo mga paps. Yan, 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 Parblo to, Parblo Dun Fallow. Meron ding green. Ayun oh. Naku, mabenta mabenta tong green ngayon dahil ito yung binabangga sa yellow face. Sa mga nagpa-project ng yellow face Dun Fallow, eh jackpot kayo dito sa green Dun Fallow. Ito yung Parblo. Wow! Ayun oh. Tingnan niyo yung mata, pulang-pula yan. Tatlo ang visual natin ha. Tapos kung mapapansin nyo bakit may tatlong non-visual, yan ay split, kapatid nila yan. Yan, kaya sama-sama silang anim. No, so kunin nyo na to lahat mga paps, mas mura ko na ibibigay. Ito, visual Dun Fallow. No? So kung tingnan nyo mabuti mga paps, ano ba yung ano nyo dyan? Para sa akin kasi, ito ay violet. Violet yan. Pero mukhang mauve din. Sa dami kong nahawakan na ibon, alam kong violet to. Pero sabi ng iba, mauve. Pero pwede na rin. No? Kasi ang mauve kasi, ang mauve na sa ibon mga paps, ano yon, kulay itim sa ibon. May pagkaitim siya. Ito kasi grayish eh. Kaya sinasabi ng iba na violet. Pero pwede rin naman violet yan. No? So ulitin ko, meron tayong tatlong visual Dun Fallow, mauve or violet Dun Fallow, tapos green, tapos ito parblo. Ay, maliliksi, lipad ng lipad. Tapos may tatlong split dun na green, parblo, tsaka mauve, uh, olive green. Yan. Alright. No? Tapos ito mga ito ay mga possible split Dun Fallow na ating mga i-out din. Sobrang dami niyan mga paps. I think uh, this is uh, sixteen, sixteen, nineteen pieces. nineteen pieces yan mga paps. Yan, pwede nyo i-screenshot yan. Alright, then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Meron tayong blue, uh, Torque Par blue, sky blue, green, mauve, blue Ewing, Par blue, violet. Ayan oh, malupit, par blue, violet. Lahat na nandito ng kulay. Ito maganda mga paps. Mas marami yan. No, pwede nyo rin itong ibenta sa murang halaga. Makakatubo pa kayo kahit pa paano may pambili ng ulam. <laughs> Ayan, oh, screenshot nyo, then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ayun, ganda tingnan, di ba?
Maganda to sa colony. Kaya kung nagustuhan mo yung vlog natin ngayon mga Paps, all you have to do is to text or call me zero nine five three one three six four four six two. No, sobrang dami natin mga <laughs> pangmalakasan na ibon mga Paps. Konti lang yan pero quality yan. No? Piling-pili yan mga Paps. Only for you yan. Tapos kung wala kayong budget, pwede naman na uh, mag-down kayo, pwede kayong umutang, walang problema mga Paps, especially yung mga uh, repeated buyer na natin. No? So kung bago kang buyer, wala rin problema, pwede ka rin umutang. No, ulitin ko, you can text or call me zero nine five three one three six four four six two or message mo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya o Don Ruaya Aviary. Huwag mo kalimutan na mag-subscribe mga Paps, ha? Click mo na rin yung notification bell, mag-like ka para updated ka sa i-upload natin bagong video. So yun lang, maraming maraming salamat, stay safe and God bless you.